Dinalaw ko nga po pala kanina yung mga tanim namin sa bukid nila Laarni at nagpitas na nga rin ako ng mga pwede pang pitasin dito. Dahil matagal na nga rin na hindi kami nakapunta dito kaya ayan hindi na nga rin namin naasikaso at tumaas na nga rin yung mga damo dito. Para nga malinisan ulit at maginhawaan nga yung mga tanim namin dito kaya nagbunot-bunot na nga rin ako ng mga damo bago ako umuwi. Nung huling punta ko nga dito, nagbunot-bunot nga din ako ng mga damo dito kaso nga lang sobrang liliit pa ng mga damo kaya hindi ko nga tinuloy. Mahirap kasing bunutin itong mga damo na to kapag nga sobrang liliit pa nila. Kaya sabi ko nga kila Laarni, palakihin nga muna namin yung mga damo para madaling gamasin. Sakto nga dito sa amin dahil tag-ulan na nga kaya malambot ang lupa kaya maganda lang din magbunot ng mga damo. Marami nga din palang bunga yung mga tanim namin ditong talong at ang lalaki nga kaya nakakatuwa. Ayan at pinitas ko na nga rin para may maulam naman kami. Hindi ko nga akalain na ganito pala kalalaki yung bunga ng tanim naming talong dito. Kasi sa totoo lang hindi talaga namin gaanong naalagaan yung garden namin dito. Dahil alam nyo naman ako abala rin sa bukid at sila Arnie naman abala rin sa pagiging teacher at S K niya. Yung mama at papa niya naman abala rin yun sa negosyo nila. Ito namang pagtatanim ay naging libangan lang namin dito. O diba, magandang libangan to kasi may kwenta. Tignan nyo naman, libre na naman ang uulamin namin ngayon. Di lang po pala ito ang unang beses ng pag-ani namin dito ng bunga. Maraming beses na nga rin nakapag-ani dito yung mama nila Arnie at marami nga rin silang naaani. Ang dami nga ring bunga ng tanim naming siling panigang dito. Parang yung tanim ko lang na sili sa bakuran ng kubo ko, ang dami ding bunga. Halos sabay nga lang din silang itinanim nito. Siguradong masarap nga ito at manamis-namis pa dahil bagong pitas at sariwa. Lalo na't hindi nga namin ginamitan ng kahit anong pataba na may halong kemikal. Bali ang ginamit nga lang namin ditong pataba ay dumi ng kambing. Kaya siguradong masustansya at natural ang kakainin namin. Ayan at napitasan ko na nga rin lahat ng bunga ng talong at sili. Kahit papano nabawasan na nga rin sila ng matataas na damo.